Guys, oh. Ito yung mga pagsasalu-saluhan namin. Dalawang piraso. Isang dalag na ganito kalaki. Tsaka isang bulig. Ito guys, oh. Panghalo na rin sa sinigang. Pako. Ang dami dyan, oh. Maski pa paano yung may nakukuha ng gulay. Kain mo ng pandesal. Mm. Inabot kami malakas ang ulan. May nasilungan kami ditong kubo. Kaya lang walang tao.
Pangit na.
Wala na kami magluluto. Dadalawang piraso ang tatangaliin. Pero pwede na siguro to. Kapag kasya. Madami namang gulay. Tampulong at saka pako. Hmm. Mapagkasya na lang. Ayaw pa makuha. Baka makagat pa ako. Ayan o guys, oh. Ito yung mga pagsasalu-saluhan namin. Dalawang piraso. Isang dalag na ganito kalaki. Tsaka isang bulig. Ilan ba kami? Lima. Mapagkasya. One, two, three. <laughs> Wala, inabot kami ng malakas na ulan eh. Oh, malaki naman siya. Oh. Oh, diba? Lamig! Mabalatan na itong tampulong.
Ito, kahit hindi na balatan to, oh. Ito lang.
Ang lamig! Ang hirap pagkain naabot ng tagulan.
Babalatan pa to? Oo, oh, balatan na eh. Para madali. Saan na?
Ito na pang aasim namin guys, oh.
Kasama sa sinigang?
Mga katmon.
Sasama sa sigang?
Oo, ito pang asim.
Maasim. Maasim nga yun.
Hindi ka pa ba nakakatikim na ito? Sa susugin?
Atikim nga.
Yan.
Atikim nga.
Ano, kumuha pa ang pirasong dahon. Lalagyan natin ito. Ano eh. Pirasong dahon pa.
Ang utak.
Ang lamig.
Ayun o.
Sino utak mo?
Ayun o.
Hmm, utak mo.
Ah! Tsaka pako.
Ayos na. Sinigang na pako.
Sarap na ito. Eh, hindi pa nababalatan yung ka.
Oo.
Yung mga arko. Yung mga ano, tampulong. Tampulong na lang babawi. At dadalawang piraso na huli. Ang lamig.